Hi guys! Welcome back to my vlog. So eto nga, kung nakakaranas kayo ng pananakit ng puson every nagme-mens kayo, baka meron kayong endometriosis. Possible na merong endometriosis kayo. Pero hindi naman lahat, okay? Kasi pwedeng may P I D, yung uh, pelvic inflammatory disease. O kaya naman other kind of infection na sanhi ng pananakit ng puson natin. Pero ang uh, pinaka mostly talaga na sanhi ng painful period is endometriosis at uh, heavy bleeding. Tatalakayin natin yung mga sintomas at uh, paano nangyayari sa loob, and then paano yung gamutan o kaya kung may mga remedyo ba. And then, uh, tatalakayin din natin kung mabubuntis ito or hindi na o kaya mahirap, ano yung gagawin natin. Sa mga old followers ko dito or subscribers ko dito, alam nyo na meron akong endometriosis and it's a long process, right? And uh, nabuntis naman ako. Mahabang process nga talaga. It's a challenge talaga na, na mag-conceive ka kung may endometriosis ka. Kasi uh, pag may endometriosis ka, pwede ring magkukos ng another problems pa, gaya ng cervical erosion. Sa, sa akin din, meron din yun. And uh, yun nga, yun, lagi kang nagkaka-infection, ganyan. Yun, lagi naranasan ko lahat yun. Pero, ang maganda dito sa endometriosis, guys, matatanggal to kapag nanganak ka. Kaya ang uh, first na solution talaga nito ay mabuntis ka. So, paano ba nangyayari ang endometriosis?
Yung mga iba na nakikita nyo dito, wag na natin na talakayin muna yan kasi mahihilo kayo. So, dito muna tayo, focus muna tayo sa topic natin ngayon, which is endometriosis. So, ito nga yung matres natin. Okay, ito yung mga ovary natin, dalawa. Ito rin yung fallopian tube natin, dalawa. So, isa lang ang matres natin, okay? Isa lang ang matres ng babae. Ito yung cervix natin. Ito yung pempen natin. Pem, pempem ba? Pempem. So, ito yung cervix natin. And uh, ang nangyayari nga sa endometriosis, guys, is etong lining ng matres natin, di ba? Mag-shed yan kapag nagregla tayo. At ang nangyayari ay pa-backwards yung mga shedding and then kung saan-saan nagra-rupture yung mga tissues gaya nito. So, ito, ito, ito ang mga yan. Mga endometriosis ang mga yan. Tapos dito, napupunta rin dito sa labas ng matres natin, okay? O, ito yung matres natin sa loob, di ba? Tapos lumalabas diyan. Ayan kung saan-saan napupunta. And then, pumupunta din sa pempen natin, yung mga endometriosis na yan, which is infected uterine lining. Okay? As I said, endo is lining ng matres natin. Cyst is infection. Okay? Infection. And then, pumupunta rin dito sa may labas ng ovary natin, pumupunta din dyan sa may fallopian tube natin kung saan-saan napupunta. Pati nga dito sa labas ng matres natin, dito sa fundus, and then dyan. So, yan ang nagko-cause ng painful o kaya dysmenorrhea, painful period kapag nag-memens tayo. So, yan ang endometriosis. Yung mga iba dyan, discuss na lang natin next time for the next topic.
So, ano-ano ba yung mga sintomas ng may endometriosis? As I said nga, painful period. Ito talaga dysmenorrhea. Lagi kang nagdi-dysmenorrhea every month. O kaya kahit before pa ng mens mo, sumasakit na yung puson mo hanggang sa mag-mens ka, and then after mo, after mong mag-mens, masakit pa rin yung uh, puson mo. Yun, painful period or dysmenorrhea. O kaya naman, kahit uh, magpupo ka, constipated, matigas yung uh, dumi natin. And uh, naranasan ko rin yan. Pag nagre-regla ako noon, uh, ang sakit ng puson ko, and then uh, hirap din akong dumumi. Kasi yun nga yung isang signs din, constipated ka. So, matigas yung dumi natin. And then, uh, pain during intercourse. So, kapag naglalabing-labing tayo or sa pagtatalik natin, masakit din. Kasi nga yung sa lining ng matres natin, 'di ba? Pag na ano yun ng pressure, yun masakit yun kasi may yung mga endometriosis doon sa may mga lining ng matres natin, which is called yung cyst infection. Endo means yung lining ng matres natin, infection sa lining ng matres natin. Kaya syempre kung may pressure yan, nadadaganan, masakit kapag nag-intercourse. And then next is excessive bleeding. Kapag nagme-mens tayo guys, malakas at buo-buo. Kasi nga yung buo-buo, yung mga yung natatanggal na mga matres ng lining natin, makapal yung lining. So yun syempre kapag uh, nagme-mens tayo, mailalabas natin yun. Which is good naman para ma-cleanse. Pero hindi lahat na ilalabas napupunta kung saan-saan. Kasi nga sa case natin na endometriosis. And kahit uh, three days ka lang mag-mens, pero heavy bleeding pa rin. Ang experience ko guys, uh, sa first day ko, uh, parang regular lang, normal lang. Pero second and third na third day ng menstruation ko noon, as in heavy talaga. And then merong bubuo. And then, ayun nga, three days na masakit yung puson ko. Alam mo yun? As in talaga nag-suffer ako ng endometriosis for a long time. And uh, hindi ako nag-pills, which is uh, very common advice ng mga doctors natin, mag-pills para hindi reglahin, ganyan. Pero never akong nag-pills, guys. And then, next na symptoms ay ito nga, mahirap mabuntis. Kasi nga sa dami ng issue, ganyan. Uh, meaning, uh, kapag may nabuo na doon, may na-fertilize na na egg and uh,
semen doon sa ovary natin, kapag mai-implant na doon sa uterus natin, parang nire-reject ni uterus, parang hindi magandang kapitan ng uh, nabuo. Kaya ang nangyayari is failed implantation sometimes. Kasi nga hindi maganda yung kondisyon ng matres natin. So hindi pa rin uh, nai-implant ng mabuti. So ayun ang nangyayari ang failed implantation. So, paano ang gagawin natin? So, may mga treatment naman dyan. O, i-start natin sa surgery, laparoscopy. Ang uh, tawag dyan, mag-create lang sila ng hole dito sa may puson natin and then uh, tatanggalin nila yung mga, ayun nga, yung pinakita ko kanina, yung mga kung saan-saan pumupuntang ruptured tissues, yun yung mga endometriosis. And then, uh, G N R H, kasi eto, mag-create ng temporary menopause. So, hindi ka magre-regla. Kasi nga, yung endometriosis natin is uh, madadagdagan at magra-rupture yung mga uh, tissues nga kung saan-saan napupunta during periods natin. Doon talaga dumadami. Kasi doon yung mag, uh, syempre, mag-shed yung matres natin. Uh, kaya ang tinatawag din nila na ano yung backwards uh, periods. Kasi kung saan-saan napupunta yung mga lining ng matres, ruptured tissue, imbis na palalabas. So, yun. So, tatanggalin lang nila yun. And uh, sa surgery, kapag sa G N R H naman, hindi ka magre-regla. Siyempre, kung hindi ka magre-regla, walang magsished. So, intact lang yung mga uh, endometrium mo, walang magra-rupture na tissue kasi hindi ka magre-regla. So, it creates temporary menopause. O kaya naman yung mga pills para the same uh, reason din, para hindi tayo reglahin. As I said nga, uh, college pa lang ako, nagpapacheck up na ako na uh, at alam ko na meron akong endometriosis. And then, uh, dapat talaga mag-pills ka, ganyan-ganyan. Pero, never talaga akong <laughs> nag-pills, guys. Pero, uh, every menstruation ko, lagi akong umiinom ng pain reliever kasi hindi talaga ako uh, makapag-concentrate sa school o kaya sa duty o kaya sa kahit nung nag-work na ako, ganun, nag-take uh, pa rin ako ng pain reliever. And then, kapag sa bahay naman ako, uh, as bed rest lang talaga, hindi na ako nag-take ng pain reliever. At uh, tinotolerate ko na lang, uh, nag-ano ako ng kung ano-ano para ma-distract yung pain ng uh, puson ko. And then, kung paano nga mabuntis at uh, ano yung mga tinake ko para maboost yung uh, uh, egg cell ko, and then paano ko nilinis yung matres ko. As I said nga, hindi ako nag-pills and uh, yun sana yung cure, pero never ko <laughs> ginawa yun. And afraid kasi ako na magiging irregular and then magiging whack lahat yung mga hormones ko eh. So, at least, isa lang yung uh, ititreat ko, yung endometriosis, diba? Kung nag-pills ako at ano, nagiging Magulo na lahat ang hormones ko, baka mas lalo pa. Kaya hindi ako nag-pills talaga. And uh, meron akong videos niya na detailed video sa endometriosis journey ko. So, yung mga old followers ko dito, alam nyo na kung ano yung mga ginawa ko. Sa, yung sa mga new, you can uh, search in my channel na yung sa endometriosis uh, journey ko. And uh, I beat endometriosis. I got pregnant twice and uh, okay naman ang lahat. Thank you so much. And uh, thanks God, of course. And yun lang. Thank you so much for watching. If you want our fertility vitamins and ovulation test kit, we are sending nationwide. Diyan ang Facebook page po natin. We can You can chat us here. Thank you so much and baby that soon. Bye-bye.